Wow! Yan, hapon na. So, ito yung aking room na kinuha dito sa Tagaytay. Pero, dahil nalalabas ako, so, ilalak na natin siya. So, meron siyang binigay sa akin na susi. <laughs> Ganon. Yes, ganun yun, ganun. Ay, ano. Tapos, okay. So, safe na siya. So, doon tayo pupunta. Baba tayo. Wow, ang tarik. Kailangan safe ng susi ko sa siya lalagay. Wow! May manok. Pwede ba ito kunin? Labas tayo. Dito ako kumuha ng bahay. Nakita ko lang siya sa Google Map. So, kinlik ko lang yung Google Map. So, yan ang aking naku- nakuha ano, room. Kinlik ko lang yung Google Map. At may nakita ako dong um, bed na naka-drawing. So, kinlik ko siya. And then, kinall ko siya. And then, nakuha ko yung... Nakausap ko yung may-ari. O, mga may usap tayo nito. So, punta tayo sa picnic room. Samahan niyo ako. Tayo. Ate, labas muna ako. Punta muna ako to. So, yun. Ang cute. May mga tricycle dito. Mula Olivares, pag sumakay kayo ng tricycle na yun is one hundred daw. So, kung gusto mo na makatipid ng konti, okay, mas magandang um, mag-jeep lang. Oo. Medyo mahaba-haba na lakarin natin, pero enjoy. <laughs> Hinihingal na ako. So, yun yung highway, kahabaan ng Tagaytay. Six fifty.
Okay, so ito yung um, police station. Yan, police station. Tapos, andun yung seven eleven. So, yung seven eleven. Pero itong kahabaan pa rin niya, ang picnic grove is doon sa, doon sa way na yon. Yung may crossing na yan. So, tayo, doon tayo pupunta. Oh, hinihingal na ako pero sarap. Oo, solo kong pumunta ng Tagaytay. <laughs> Sarap. Ang sarap. Ang sarap mag-isa. I hate this. <laughs> Yun. So that is a Tagaytay Picnic Grove. Papasok tayo dyan ngayon. So magdidilim na. Kailangan ko makapunta sa loob bago totally mag, uh, yeah, dito tayo ngayon. Hi, doggy! Oh, maraming doggy. Stray dog siya. Wow, ano yun? Ang laki. We here entrance fifty. Old, ayan, meron tayong entrance. fifty pesos daw. Asan ang, dito po, entrance? Hanggang anong oras lang? seven. Sige, saglit lang ako. Isa lang. Balik na lang kami bukas. Ito po.
So, ayun ang aking ticket. May checkpoint. So, ayan. Merong ano, umaandar siya. Ngayon, umaandar siya dahan-dahan. Wala pa masyadong tao. At wala talagang tao as in. Pero gusto kong pumunta doon sa dapat puntahan para makatanaw lang ng ano, magandang tanawin bago mag ano, dap, dapit ano yun? Dapit dilim. <laughs> May basa yun.